Bilang alagad ng sining at tagapagtaguyod ng kulturang Pilipino, buong pagmamalaki kong inihahandog sa inyo ang obrang Doon Po Sa Amin. At isang pagtatanghal na sumasalamin sa makulay at makabuluhang pamumuhay ng pamilyang Bulakenyo sa lungsod ng Malolos, na siyang buog ng mayamang kasaysayan at kultura ng lahing Pilipino. Kung paano ito nahubog batay sa pangangailangan ng panahon at kung paano ito nananatiling matibay na pagkakakilanlan ng lahing Bulakenyo.
Tinunghayan nina Gobernador Daniel R. Fernando at Bise Gobernador Alex C. Castro ang produksyon ng Dulaang Filipino na Doon Po Sa Amin. Ito ay halaw ni Katrina Capadusa at isinalin sa wikang Filipino ni Onofre Pagsanjan sa direksyon ni Nonie Buencamino.
Ang sarap po ng karanasan magtrabaho at gumawa ng sining kasama ang mga aktor na ito.
Itinanghal ito simula ika-8 hanggang ika-10 ng Setyembre sa Tanghalang Nicanor Abelardo Hiyas ng Bulacan Cultural Center, Antonio S. Bautista, Bulacan, Provincial Capitol Compound, Lungsod ng Malolos, Bulacan.
Mabuhay ang sambayanan! Mabuhay ang Bulacan!